Ba, nasa ano to ito? Wow, mga ilan to yung Carolina Reaper dito?
Marami po itong Carolina po na hindi ko lang po tanda kung ilan bilang po nito.
Hmm. So ayan, nakikita nyo kakaunti dahon. Ibig sabihin, kailangan na nito kaagad. Lagyan ito ng Miracle Fertilizer. Okay? Biodal. Ang pangalan ng Miracle Fertilizer natin, Biodal. Ayan o. Iaano na namin. Pakikita ho namin sa inyo, ang problema, stress yung halaman. Maraming bunga, maliliit. Nabibili pa yan, pero mas mura lang. Pero, ah... Uh,
Hi, this is Farming with Tyrone and Karen.
Hi, good morning. This is uh, Farming with Tyrone and Karen. Kasama ko si, ano, si Attorney Noy. Meron ho kayong mga gustong tanong, wag ho kayo sa kanya <laughs> magtanong. Kasama ko si Wawi.
Magandang umaga po.
Tsaka si ano, si Mystery Sili. Tsaka si Tate. Uy, Tate! Uy! Tate! Tate! Huwag ka dyan. Pakita mo si Tate.
Ay.
Ano? Ano to? Border Collie. Talagang pang farm mo ito. Tsaka mix ng Golden Retriever. Bigay po yan ng aming kaibigan. Okay. So, ang episode natin, marami tayong episode, marami tayong walang episode na araw eh. So, ngayon, ang uunahin natin, titingnan natin yung ating Carolina Reaper. Kung ano ang problema, kung anong tama, at ito kasi, uh, F one ito, uh, basta itong, si, itong punda na to, galing to kay, ano eh, galing to kay Hadley. So, tingnan natin siya ngayon, tapos titingnan din natin, ang susunod na episode natin, yung pag-harvest ng kalamansi, katapos yung extension or yung paggawa namin ng nursery, tapos uh, yung bagong area ng pinya, yung grade A. Okay? So ngayon, daanan lang natin ito bago tayo mag-harvest ng kalamansi. Tingnan natin yung Carolina Reaper natin. Okay? O, baka dalihin mo ko. Tate, ha? Asa si Tate? Tate! Tate! Ito talaga pinakamagandang farm dog. Magandang farm dog yan. Nag-aalala yan sa mga hayop. Oh, pakialalayan mo muna si Tupac. Tate!
Okay. So, eto, anong, uh, medyo maliit yung bunga. Yan, eh. Meron naman ho namimili niya. Pakita mo, Tupac. Maliliit yung bunga. Wawi, ano tingin mong ano, rason bakit maliliit yung bunga natin ngayon? Pero meron din naman malalaki doon.
Siguro po, boss, ito po, boss, masyado pong nung mga nakaraan pong linggo po, nabugbog siya sa ano, sa ulan, saka sa hangin.
Okay.
Kaya po nagkaganyan po.
Oobserbahan natin, tapos titingnan natin kung ano ang solusyon natin dito. Okay? Kaya pakita mo maigi, Tupac, yun ang i-ano mo, i-focus mo yung mga ano natin. Ayun, Wawi, pakitanggal mo na yun, yung mga ng mga bulok, tanggalin mo. Ang isang-isang hung pinakawag natin gagawin dito, yung iiwan natin na merong nabubulok na bunga. Asan si ano, si Benhaw? O mamaya ipapaalala kasi sa ngayon, ang nag-aalaga ho nito ngayon, si Benhaw, si Jeff, at saka si si Bugoy. So, ito po yung ano namin, ang ang mga ang mga trabaho namin nahahalo, nahahati sa si Wawi, siya yung bahala sa kalamansi, ah, pinya, ano pa Wawi, tsaka yung mga punong kahoy, yung mga kape, yung mga ah, langka, at saka yung sa mga overall sa construction, kasi ang construction natin ngayon lumalabas si Janjan at saka si Jobel. Okay. Now, si Benhaw, siya yung ano, nag-aalaga ng kamote, nagpaparami ng kamote ng eto, itong Carolina Reaper siya sa kanya ngayon. Tapos yung lettuce naman, si Attorney Noy. Kung meron ho kayong problema sa buhay, merong ano, tanong lang ho kayo. Noy, anong anong maipapayo mo kung halimbawa um, nagkakaroon ng konting away yung boyfriend at girlfriend?
Ah, papayuhan lang.
Ha?
Papayuhan lang, boss.
Tapos, ano sasabihin mo?
Wala na kayo.
Oh. O yung kasi si si Mystery si Mystery Boy Sili, eh talagang ano yan, pag hiwalay, hiwalay sa puti, sa dikolor, no? O ikaw naman, ano naman ay papayo mo?
Eh di yung pag-away nila, tigilan na, magpapayag sila para maganda ang pagsasama kada isa.
Hmm. Ganun ba? Halimbawa, ito at saka ito, nag-aaway, anong maipapayo mo?
Ah, yeah, ang payo ko sa Ano?
Sa hagdan niyo. Oh. Ano, ilaglag sa hagdan. O kaya, sabihin mo lang kung anong dapat. Oh, nag-aaway itong dalawa.
Ah, di, pag nag-away, hingi ng ang isa ng patawad sa isa.
Oo, yun.
Yeah.
Oo.
Oo. Ah, hindi na.
Ayaw, ay, ayaw, ayaw.
Ayaw.
Ito, tulad niyan, ayaw, ayaw talaga.
<laughs> Ayaw talaga.
So, paano gagawin natin?
Ah, ah, uh, yun na ang sabi ko sa bahala na kung dalawa kung pag-usapan nyo.
Bahala na kayo sa buhay nyo. Ah, yun. Basta ang payo lang talaga ni attorney ngayon, bahala kayo sa buhay nyo. Yun lang ang payo mo, no?
Oh, eh.
Basta, uh, sabihin mo, basta kung ano, bahala na kayo sa buhay nyo. Ayan, no? Pa, eh, yung humihingi, yung mga humihingi ng payo sa akin ngayong araw na to, oo.
Oh. Oh, yeah. <laughs>
Bahala na kayo sa buhay nyo. Bahala na.
Ba bahala na ka sa buhay nyo kung di makaya sa pag-usapan, ay bahala na kayo.
Oh. Usapan. Bahala na kayo sa buhay nyo. Yun. Yun ang parang lesson of the day natin. Bahala po kayo sa buhay nyo. Okay. So, ituloy natin ngayon. O, ito, wow. So, yun, may magaganda pa rin naman bunga. So, kailan na harvest nito? Wow. Ang dami naghahanap ngayon sa atin eh.
Mag-harvest po ito after na pag ano, tuwing Huwebes po.
Pagka may madaanan tayo, tanggal ha. Tanggalin yung mga bulok. Oo. Eto, nadali ng ano, wala pong umbot yan. At saka na, ano na. Talagang, ano, dapat nakaano talaga. Naka-shade net talaga. Ito yung aming challenge ngayon kasi kung makikita niyo yun, nasalanta kami ng ano, ng ipo-ipo noong ah uh, papakita mo ito. Oh, basta siguraduhin niyo may trap tayo sa fruit fly ah. Baka ma ang isa pong kailangan iwasan sa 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 Carolina Reaper, pag nabubulukan, nahihinugan sa ano, pwede kang atakihin ng fruit fly. So kami, yung gamot namin para sa fruit fly, wala sa malapit sa halaman, nasa lahat ng malalayo. O, ka, Wawi, kamusta yung mga pang-attrap natin sa fruit fly?
Yung pong pantrap po natin, na mga nasa gilid po yung iba, bibili po nung ano, nung anong tawag doon po, yung pinanglalagyan po ng ano.
Oo, oo, oo. O, kailangan tayo maglagay nun kasi ang isang isang rason, Noy, tandaan nyo ah, uh, <clears throat> kaya wala masyadong fruit fly ngayon dahil umuulan.
Oo. Mm.
Yun yun. Pero pag naaabutan tayo ng mga hinog niyan, pwede bumalik yan. Halimbawa, dati, ang mga, kaya yan, yung mga papaya, pag nabubulukan ka, pag nahihinugan ka, aatake at aatake yan. So ito ang mga nasa one thousand, ba, nasa ano to ito? Wow, mga ilan to, yung Carolina Reaper dito.
Dami po dito ng Yung banda kung ilan bilang po nito.
Hmm. So ayan, nakikita nyo kakaunti dahon. Ibig sabihin, kailangan na nito kaagad, lagyan ito ng Miracle Fertilizer. Okay? Biodal. Ang pangalan ng Miracle Fertilizer natin, Biodal. Ayan o. Iano na namin. Pakikita ho namin sa inyo, ang problema, stress yung halaman. Maraming bunga, maliliit. Nabibili pa yan, pero mas mura lang. Pero, ah, pagdating natin sa dulo, ano, eh, sasabihin natin kung ano yung findings natin, ano yung ibibigay nating instruction kay ah, Benhaw. Okay, eto, ano ang problema nito? Oh. Tanggalin niyo yung ano, wow. Tanggalin niyo yung mga nakapulupot na
Ayun tali.
yeah. Yung ano, yung dahon ng ano yan, sili yan?
Mulberry, oh.
Mulberry po yan, boss.
Siguradong gusto niyo lagyan ng talagang mawawala yan. Malakas sumipsip yung mulberry. Tanggalin niyo yan.
Gina, ginawa pong pantukod nila.
Yeah, yung mulberry, isang rason niyan kaya namamatay kasi ang mulberry, napakabilis. Parang ano yan? Ang mulberry, parang uh, anong pangalan nun?
Palaka.
Hindi, yung
Mau ganito.
Oo, gan.
mahogany. Ang lakas niya sa tubig.
Nag-ugat na nga eh.
Oh, hanapan niyo ng ibang tungkod. Iya, yan, it, it, itusok mo ngayon yan dyan, dun. Mabuhay kaya yan dyan, mulberry?
Oh, buhay po yan dyan.
O, do, o, do, do, do may tusok, Noy. Sa banda doon. Yung mulberry, sabihin niyo sa kanila, i-cut. Meron tayong lugar na puro mulberry, ha?
Yung mga panabi po na yan, mulberry po yan.
Yan, yan. Yan, yung mulberry, napakasustansya ho niyan. Yan ho yung pinapakain namin sa mga hayop. Ah, pinapakain ho namin yan sa mga hayop, yung mulberry. Ah, big, ah, ano, mystery, ano, sino yung pinakamalakas kumain ng, ano, ng mulberry?
Ayun o, may tayo.
Take, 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 come, take, take.
Okay. So, lakad pa tayo. Tingnan natin. So, ito talaga, kasi sa ngayon, ang napaturuan ho namin dito, tinuruan namin mag-alaga nito si June at saka sila Joshua. Ngayon, sila ano na, si sila Benhow na, grupo na nila Benhow. So, kailangan makita natin yung obserbasyon natin para masolusyonan yung ano natin dito. Ang isa kong nakikita, wow. Tapos, tapasan mo na to, wow. Para, ha? Ayan, napakita mo ito pa.
Uod.
Ayan, may ano. O, ayan. Isa ho yan sa mga kalaban. Uod. Tapos ito, kailangan to tanggalin. Tanggalin. Ngayon, kung yan ay may, may ano, ayan, no? At ay, putya, meron tayong manunusok dito. Ayan, pakita mo. O yan, may kalaban dito. Uod to. Uod ang dumadali dito. Ang makikita nyo, ang senyales pagka ano, ayan, no? Eh, eh patayin mo na. Ano pang aantayin mo dyan? Mahulog sa hagdanan? <laughs> Hmm. Pisain mo, tapos ano? Pisain mo, tapos tupakin mo. Isa, tapos. <laughs> O, may plastic pa dun. Okay. So, ayun, may mga malalaki naman. Pakita mo yung mga ibang bunga. Ito, ito yung susunod natin. Ang susunod natin dito sa dalawa dito. Pagkatapos lagyan ng Miracle Fertilizer. Kung makikita nyo, halimbawa, nag-aano kayo, nag, nagpa-farm kayo. Ang unang-una nyong bibisitahin, kung malalaman nyo kung ang tao ninyo eh maayos o hindi, makikita nyo ito, itong gilid, puro damo na yan. So ngayon, kung makikita nyo, kahit hindi ito ang prioridad ngayon, ang prioridad ngayon ay kamote, naaalagaan pa rin. Padamay nyo na yung gilid para hindi pa, pa anuhan ng halaman. Pakita mo yun. So, ang mangyayari dyan, pag nag-spray kayo, halimbawa, nag-spray kayo dito ng pesticide o ano, pupunta dyan yung mga insekto. Magbabakasyon, tatlong ap, tatlo, apat na araw, limang araw. Pag hindi na nila naaamoy yung pesticide na organic, babalik na yan ngayon. Okay, pakita mo to, Tupak, yung mga tutubi.
Okay? Yang tutubi ang senyales na malinis ang kapaligiran natin. Nangyayari yan lang kapag ka malinis yung tubig, malinis yung ano, uh, yan ang senyales na napakaganda. Nakikita mo, pakita mo yung mga tutubi. Kita ba? Ayan, lumalapit. Saka maamo po sila ngayon.
Ibig sabihin, malinis na ito.
<laughs> Ay, hindi ho.
Mga
Tingnan nyo, sa amin lang ho lumalapit yung tutubi. Pakita mo, sa amin lang lumalapit yung tutubi. Kaya tupak ko lumalayo. Ayaw ho niyan talaga ng mabaho. Ayaw, ay, oo, ayaw na ayaw na ayaw na ayaw ng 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 mga dragonfly, ng mga tutubi sa maaasim.
Ayaw din yung butas yung brief din.
Ayaw din sa butas ng brief. <laughs> Okay. So yan. Ang pakita mo pa. So maraming bunga kaya lang maliit. So bago bilhin ng customer yan, ito gagawin natin. Maraming maliit. Uy, nakatatapakan mo yung buntot. Maraming maliit. Pero eto ha, anong date ngayon? August ano? August, ano ngayon, Bids?
Ten. Ano ba yun? Ano Next, ano, Sabado.
Huh?
Ten na yan. Ten.
August ten? August ten. Babalikan natin ito ng dalawa hanggang tatlong linggo. Mga August, ano, seven na seven. So, twenty-four. O, bago mag, magtapos ang Augusto, eto pa-applyan na natin bukas ng ano to, or uh, sa Lunes, sa agad ng, tapos, ma mabilis ba tayo makakapagtukod para malagyan ng net?
Oh, makuha naman po, boss. Makukuha na lang po dyan mga ano, yung kawayan.
Hmm. Yon. Ang mahirap kasi dito, pag nasundan pa ho ito ng mga apat, limang ulan, yari na to. Mahihirapan na makarecover. So, gagawa natin ng paraan yan. Miracle Fertilizer. Tapos kung ano, yun, ano, pakitanggal nyo. Yung mga nandun. Sa lupa. Ay, yan, Noy, alisin niyo yan sa lupa. Yan.
Dapat pala pag nag-harvest
Tanggal din. Meron lalagyanan ng ano. Pakita mo ito pa. Tambay mo, pangkain natin mamaya. Ilagay mo lang sa ano, sa bulsa mo. Okay.
Sixteen. Sixteen.
Okay. Okay, pakita mo yung ginagawa ni Wawi. Ano yan? Nag-harvest ka na?
Ah, sira
O, yan, yan.
yung mga pataba.
Maganda ho dito, talagang machicheck talaga lagi. Ay, wow, ah, yung mga, pati yung mga damo na ano, tanggalin na ha. Okay. So, itong mga ganitong bagay, hindi tayo dapat kinakabahan kaagad. Ang uh, gagawin natin, hanap kaagad tayo ng solusyon. So, isipin nyo, kung binisita namin to tatlong linggo o apat na linggo pa, hindi na natin kayang i-revive itong mga Carolina Reaper. Pero ito, ito pa rin, oh. High quality pa rin. Pero merong uod. Meron talagang uod. Okay. Okay. So, paalam na tayo, wow. Kaya pakita mo yung shoot ko, ah. Ah, wow, wow. I, i, ano mo nga yung... Teka, huwag kang kagat. <laughs> Ay, sana. Sayang. Kulang pa ho sa training. <laughs> Okay. So, ito, ang episode natin for today is, uh, ang unang episode natin for, sa araw na to is yung uh, Carolina Reaper. Okay. So, mamaya, pagkatapos ito, sasabihin namin kay Ben Howe ang dapat gawin. Kasi hindi pe pwede, ang hindi pe pwede, ano yan, merong problema yung sa, ayan, oh, may fungus yan sa loob. Kaya yan nababawasan ng ano. Pero, buhagagin mo nga yung lupa. Tingnan natin. Eh, huwag mong itapon.
Yung po mukha po bulok na
Oh, tinan mo. Ayan, oh.
Ayun po, bulok na po.
Ayan, oh.
Maitim na siya.
Tatandaan nyo, ito, ibig sabihin kinulang tayo sa fungicide dito. Hmm. Uy, take. Maanghang yan. Uy! Pakita mo si Kate. Kita nyo? Kung ano yung nakikita nyo doon sa halaman, doon sa taas, nandoon lahat yan. Kita mo, yun, maitim. Pag yan, pinabayaan nyo, hindi nyo, hindi nagamot ng fungicide kasi ito fungus. Pag yan, nagkaroon na ng rot, tapos iniwan nyo yan dyan, lahat yan madadamay. Pero ito, masasabi ko, ang Carolina Reaper natin ay walang problema. Kailangan natin, numero uno, i-fungicide. Patayin yung mga uod, katapos lagyan ng fertilizer. Miracle Fertilizer. Okay? So, maraming salamat sa inyo. Uh, sana nag-enjoy kayo dito sa episode namin ng Carolina Reaper, pag-aalaga ng Carolina Reaper, pag-maintain. Ngayon, sa susunod, ang susunod na episode namin, pupunta naman kami sa Kalamansian to, to check at harvest yung epekto pa rin ng aming maintenance gamit ang Biodal Miracle Fertilizer. So, take care. Paalam na kayo.
Maraming salamat. Always remember, farmers are heroes. We love you all. Uy. <laughs> Okay. So thank you very much, everyone.
Hey! Hey! Hey!